Mama!
Hi guys, magandang hapon. Wala tayong trabaho ngayon dahil ayan, biglang nagkasakit si Mrs. kaya tayo muna nag-alaga at nag-alaga sa mga bata. Walang ano, walang ibang mag-aalaga kaya umabsent muna ako sa aking trabaho. Ayan, isang araw lang naman. Bukas siguro ay makakapasok na ako ng trabaho. Alaga muna sa aking mga anak dito. Ayan, natulog yung aking panganay na si Maib Loren Victorino. Ito yung mga anak nandito. Ayan, oo, ang init-init. Sobrang init kasi, guys. Grabing init ngayong panahon dito sa Pilipinas. Dito sa Montalban. Ayun, oh. Saan ka na naman sasama? Ha? Sasama ka na naman sa akin? Ang init-init. Gusto mong lumabas? Ah, oo, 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 oo. Hindi, huwag umiyak. <laughs> Isama to eh. Oh. Nag-vlog si Papa. Oh, oh. Ano, nakakulong, nakahubad, oh. Macho yan, oh, macho. Macho! Anong ginagawa mo, macho? Ah, macho! Gusto niya na lumabas. Anong oras pa lang, ano? 3:30 pa lang ng hapon. Pero sobrang init pa rin. <laughs> Ng bahay, guys. Ayan, nakapaglaba na ako kahapon, no? Oh, ang gugulo. Sinampay ko yan kahapon, no? Huwag kang umiyak, nak. Ayan, oh. Sobrang init, guys. Ayan, oh. Eh, ating motor na ginagamit. Honda Click. Ayan, sobrang init, oh. Maraming pang-protection sa ano, sa init ng araw dito sa labas. Sige guys, hanggang dito na lang yung aking vlog at nagwawala yung aking bunso. <laughs> Ah, nakakulong.